Sir, aamin na kami, sir.
Ha?
Sa tagal kasi ng pilot run, gumugulang na yung mga rider. Ang tagal nyong i-regular to, gawin batas to, nakakaisip na yung rider ng bagay na papabor na sa kanila. Ang tagal na kasi ng panahon eh.
Aha, yan, umamin na.
Nakikita namin, 2017, 40 pesos lang ang gasolina. 50 hanggang 60 na ngayon. Hindi naman tumaas ang fare. Ngayon, ang mindset ng rider, magulang kayo ah. Mga malalaki na yung kumpanya, di pa kami kikita sa inyo ng libo. Ang ginagawa ng rider, nanggugulang na rin.
Gulangan.
Total, di nyo naman kami mahuhuli. Puro lang kayo pilot study. Dalubhasa na nga ako eh. Sa tagal ng pilot study, graduate na ako.
Okay.
4 na taon. Magmamasteral na. Tapos nagtataka ngayon, bakit walang booking, ba't naghahabal, eh at tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada. Kami yung nagsiservisyo eh. Ayaw nyo makinig sa amin, o di gagawa kami ng para kumita kami ng mas malaki rin.
So, sino sinisisi mo dito?
Gobyerno na po. Ang tagal na ng pilot study. Ang sabi noon, nung nag-uusap kami, pilot study, 6 months to 1 year. 5 taon na po, masteral na.
Ba't kayo hinuli?
Kasi illegal daw po kami. Eh, yun lang alam namin na hanap buhay pag bumotorsiklo eh. Eh, matagal na yung habal-habal eh. Wala pa sila sa gobyerno, may habal-habal na eh. 2009, may habal-habal na. Pinopost na ni Congressman Ace Durano. Hanggang ngayon, namatay na si Representative Raul Del Mar ng Cebu. Andiyan pa rin yung panukala na yun. Nananatili yung pilot run eh. Hindi ko malaman kung patalino tayo o pamangmang eh.